Ay, ligpit-ligpit na. Guys, medyo maraming nabawas sa ano, gulay natin. Tayo ay magligpit na muna. Ewan ko, kasi namin nagawa niyan.
Pwede GCash payment sa'yo.
Yung ano, siya namin, yung ano yun sa planggana na yun. Kayong may gawa nun. Nanilaw na yung kamatis ng iba. Oh. Yo, magandang gabi mga kahamog. Pakishare na aking video sa lahat ng hindi naka-subscribe dyan, pakisubscribe na rin. Uh, pakishare. Ano. Ubos na dito sa ating ano, uh, manok, saka may konting isda pa. Yun sa ating gulay, eh, marami na rin ano, bawas. Di pa dahil, konti lang nabawas ng ano ko ah. Prutas, konti pa. Yun, maraming salamat. God bless po sa inyo. Ingat po sa lahat ng mga pumapasok dyan. And thank you, thank you. Ligpit na muna.